Ganon din yung paniniwala ng Saksi ni Jehovah. Si Jehovah lang daw ang tunay na Diyos na dapat sambahin, pero dalawa creator nila. Si Jehovah na makapangyarihan sa lahat at si Jesu Kristo na makapangyarihan, pero hindi sa lahat. Alam mo yun, kung titingnan mo yung monotheism sa Bible, kung gusto mo masunod yung unang utos, dapat si Jehovah lang ang Diyos mo o yung Diyos Ama. Dapat si Jehovah o ang Diyos Ama lang ang sinasamba mo, siya lang din yung makapangyarihan sa lahat o naglikha ng lahat ng bagay na walang katulong. Nakita din natin na yung unang utos, hindi rin sasampa doon yung paniniwala ng mga Trinitarian. Yan yung paniniwala ko before, paniniwala ng mga Seventh-day Adventist at ng iba't ibang sektang Protestante. Bagamat magkakaiba yung version ng Trinity nila, lahat yan hindi sila sumasampa sa unang utos na ano, huwag magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Bakit? Sapagkat si Moises ay hindi naman Trinitarian, hindi naman siya naniniwala na ang Diyos na kausap nila may tatlong persona. Hindi ho. Isa lang ho yung Diyos nila, si Jehovah. So makikita natin dito na kung liwanag at liwanag, ito yung pinakamaliwanag talaga yung salita ng Diyos, yung Biblia. At ito yung isinishare, ibinabahagi talaga natin.